Basta, asa to?
Malakas na katawan. Malakas, malakas.
Malakas pa ang katawan namin.
Oh, di ba daw guys?
Oh, then maganda kami, di pa kami matanda.
Maganda daw kami. Nakakita ako.
Bata pa kami, oy bata.
Tingnan mo guys, bata pa guys.
Oh, oh, bata pa kami.
Ang ganda ng hair niya.
Sus Maros. <laughs>
Sa hair na lang niya tayo guys.
Gwapo na imong hair.
La, kaliwa din. <laughs>
<laughs>
Ayan, ang sarap talaga nakakita ng tao. <laughs>
Sarap mo may makapunta ng kaibigan, no? Then tapos mag-vlog-vlog na.
Oo nga, ang sarap talaga. Mag-vlog-vlog tayo guys, di ba?
Mag-vlog-vlog.
Kain biscuit.
Ang sarap.
Kakain ka ng biskwit?
Hindi.
Kain ka ng biskwit, guys?
Hindi ako kumakain guys.
Biskwit, guys.
Salamat guys.
Bakit man? Anong kinain mo doon ba, guys?
<laughs> Wala ako kinakain doon guys. <laughs>
Anong kinakain?
Bakit ka di ka nag-snack?
Ay, hindi ako nag-snack guys.
Sige na ta TikTok, TikTok.
Oo lang, TikTok, TikTok lang tayo guys.
Busog na.
Busog na sa TikTok guys. <laughs>
Ay, ayaw ni. Ah, busog na dahil sa TikTok, guys.
Oo guys, ayan.
Di na siya kumain ng biscuit.
<laughs> Oo guys, hindi na.
Laki-laki naman imong aritos, guys.
Walang orito-orito siya guys.
Ay, dito kwintas.
Ay, fake lang yan guys.
Ah, ba, okay lang basta mayroon.
Oo, fake lang yan guys.
Oh.
<laughs> Ang sarap.
Thank you guys for watching.
Oh, thank you guys. Thank you guys for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye.